Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po at huwag kalimutang i-click notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload videos. Ayan po, atin pong pasyalan ang atin pong tinanim last, last month po ba ito? Last month, yes po. Ang ating tinanim pong rambutan. Ayan po, dito po sa Bangkag. Ayan po, dito sa Bangkag. Dito po sa may Masilag, Salcedo, Ilocos Sur. Ayan po ang ating mga tinanim pong rambutan. Ayan, pinatamnan natin yung may mga banta, may mga space space po. Diyan natin tinamnan ang ating mga rambutan. Ayan po. Sorry po sa ating boses kasi may sakit po tayo. Ayan po. Ayan po ang ating mga rambutan na ating tinanim last month. Malalaki na rin kasi yung mga seedlings po natin. Kaya maganda po ang ating mga tinanim. Tapos sunod-sunod po yung ulan. Ayan, kaya tignan nyo po. Ang ganda-ganda na po. Ayan po. <coughs> Ayan, kung ikaw po ay pupunta po sa mismong sentro po ng Masilag, madadaanan mo po ito sa iyong left side. Ayan po. Ayan, itong parte po na to ay marami pong mangga sa taas po niya. Pero may mga space po, natamnan na rin po dati ng mga rambutan, malalaki na rin po. Pero may mga space pa rin po kaya tinamnan po natin. Sayang po kung may space pa po, dapat tamnan po natin lahat ng mga halaman po <coughs> o mga fruit-bearing trees. Ayan, rambutan pa rin po mga yan. Ayan po yung mga kahoy na yan. Pinapadry lang po namin, gagamitin po namin yan sa panahon po ng tobacco season po. Ayan, gagamitin sa pagluluto ang mga kahoy na po yan. Ayan po ang mga rambutan. Kailangan na naman po nating magpalinis. Ayan po. Kasi sobra na naman po ang mga damo. Ayan po ang ating rambutan po.
Malapit na rin po ang anihin ang ating mga palay. Ayan po. <coughs> Diyan po sa baba mga palay po. Sa taas po, pinakataas ay mga mangga. Doon po sa may malapit po sa may parang ilog niya sa baba, mga melina trees po. At dito naman po malapit sa may kubo-kubo, yun po ay mga rambutan. Ayan po, dito naman po tayo sa may Kamuyaw, malapit po sa Salcedo District Hospital. Ayan po, may konti po tayong kambing. Ayan po. Payat na payat na yung nanay dahil sa laki ng anak po, na suso ng suso. Ayan po. Isa pong kwan, future manador. Ayan po, rambutan na naman po dito sa may Kamuyaw, Salcedo, Ilocos Sur. Yun po ang ating water tank. Itong maliit na ito, ito po ay abyo po, yung yellow po na kaimito. Ganyan po kaliliit yung mga seedlings niya. Ayan po. Ito naman po yung mga bagong, ay hindi, rambutan pa rin po yan. Meron po kasi tayong bagong tanim po na mga lansones. Lansones po. Meron tayong bagong tinanim po na lansones. Ayan, lansones po ata yan. <clears throat> Ayan, malalaki na yung mga rambutan natin dito. Ayan po ang ating mga baka. Ang aking pamangkin, ayan po. Yung pinakabundok niya po ay ipapalinis po natin at patatamnan ulit po natin ng durian at mangosteen. Yan, rambutan po yan. Namumunga na po yan. Ayan po ang rambutan. Ang ganda na pong tignan. Ayan po ang ating kambing at ang ating baka. Yan po ay uh, abyo po. Maraming salamat.